Iminumungkahi sa Senado na bayaran ng Bureau of Immigration ang mga pasaherong na-offload o hindi nakabiyahe sa mga eroplano.
Ang planong gamiting pondo para rito mula sa koleksyon ng ahensya kabilang ang immigration fees. May report si Salima Refran.
Ayan, content, content, pero bobo.
Mga tanong na walang kinalaman sa biyahe
Was supposed to fly home na one.
Tinanong ako kung um, if um, my parents are um, separated or together. He also asked me if I'm, uh, I have already graduated. Sabi ko, yes.
at paghingi ng yearbook at grad pic.
Hiningan niya ako ng yearbook. So hindi naman ako magdadala ng mabigat na yearbook while traveling, kahit, kahit saan pa.
Ganito ang naging karanasan ng freelance writer na si Cham Tanteras nang bumiyahe pa Israel noong December twenty twenty-two. Sa haba ng pagtatanong ng immigration, naiwan siya ng eroplano. Nagsorry ang immigration matapos mag-viral ang karanasan ni Cham, pero ang kanyang nineteen thousand pesos na ticket, nasayang. Ang mga na-offload na pasahero gaya ni Cham, pinapanukala sa Senado na bayaran ng immigration.
Sinuportahan din natin ang panukala ni Senator Chiz Escudero na maglagay ng special provision sa budget ng Bureau of Immigration para magamit ang mga immigration fees at collections nito para ma-reimburse nila ang mga Pilipinong pasahero na napilitan gumastos dahil na-defer ang boarding o pinigilan silang makaalis ng bansa ng walang court order.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Bureau of Immigration at Department of Justice kaugnay nito. Sa datos ng immigration, mahigit thirty-two thousand na mga Pilipino ang na-offload o hindi pinasakay sa mga flight noong nakaraang taon. Dati nang sinabi ng B I na wala pang isang porsyento ang ino-offload nila dahil sa kakulangan ng dokumento o natukoy na posibleng mga biktima ng human trafficking. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patuloy ang pagdami ng kaso ng influenza-like illness sa Pilipinas. Sa tala ng Department of Health noong November eleven, umabot ng mahigit one hundred eighty-two thousand ang kaso ng influenza sa bansa. Pero sabi ni Health Secretary Ted Herbosa, walang dapat ikabahala dahil malayo ito sa sitwasyon ngayon sa China. Nanawagan naman ng Philippine Federation of Professional Associations na ugaliing maghugas ng kamay at mag-face mask para makaiwas sa sakit. Makakatulong din daw kung magpapa-flu vaccine.
Pinalaya na ang natitirang Pilipinong bihag ng grupong Hamas.
Sa video na inilabas ng Hamas kasama ni Noralyn Babadilla, ang isa pang babaeng habang inieskorta ng Hamas para i-turn over sa kinatawan ng International Committee of the Red Cross. Sumasailalim ngayon si Noralyn sa medical check-up sa ospital sa Israel. Sa paglaya ni Noralyn, ayon kay Pangulong Marcos, all accounted for na ang lahat ng Pilipinong naipit sa giyera ng Israel at Hamas. Ayon sa Israel Embassy sa Pilipinas, bumibisita si Noralyn sa Kibbutz Nirim na malapit sa Gaza border ng matsyempohan ng Hamas. May dual citizenship si Babadilla at isa na ring Israeli. Pero tutulungan pa rin siya ng D F A sakaling gusto niyang umuwi ng Pilipinas. Ang mga kaanak ni Noralyn sa Mataas na Kahoy, Batangas, nakahinga ng maluwag nang malamang nakalaya na siya. Simula nang magtigil putukan noong Biyernes, walumpu't isang bihag na ang pinalaya ng Hamas, kabilang ang dalawang Pilipino. Kapalit niya ng isang daan at walumpung Palestinong bilanggong hawak ng Israel.
Unanimous ang desisyon ng dalawang komite sa Kamara na i-adopt ang tatlong resolusyong humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa War on Drugs. May report si Tina Panganiban Perez.
Ilang taon ang uhaw sa hustisya ang kaanak ng mga napatay sa madugong giyera kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya para sa kanila, oras na para makipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court sa pag-imbestiga rito.
Para sa interes ng mga maralitang pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay na sa nakaraang pitong taon ay patuloy na naghahanap ng hustisya.
Ganon din ang tingin ng House Committees on Justice at Human Rights.
Pinag-uusapan dito ay buhay. So wala pong mga impediment dapat na mag, pag, mag ano, no, napipigil doon sa paghahanap ng hustisya para dito.
This resolution is about principles, not personalities.
Nang payagan ng investigasyon, sinabi ng I C C Pre-Trial Chamber na may basehang paniwalaan na may nangyaring crimes against humanity na murder, torture at iba pang karumal-dumal na krimen sa giyera kontra droga. Sa tala ng Department of Justice, seven thousand seven hundred thirty-two ang nasawi sa kasagsagan ng drug war. Pero giit ng D O J, gumagana ang sistema ng hustisya sa bansa. May ilang kaso ng araw na naisampa sa korte at may mga nasentensyahan na. Sabi naman ng Solicitor General, walang jurisdiksyon sa Pilipinas ang I C C, kaya walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa I C C. Makikipag-ugnayan na ang mga komite ng Kamara kay Senadora Risa Hontiveros na naghain ng katulad na resolusyon sa Senado. Ang paghain ni Hontiveros ng resolusyon, ikinadismaya ni Senador Bato de la Rosa na P N P chief noong simula ng giyera kontra droga. Pero matapos makausap ni De La Rosa si Pangulong Marcos, tila nag-iba ang kanyang timpla.
I'm not at liberty to reveal the details of our uh, of our conversation. Tingnan lang yung mukha ko, nakangisi. Happy ako, happy.
Wala pang bagong pahayag si Pangulong Marcos, pero kamakailan, sinabi niyang pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa I C C.
Not uh, unusual, but uh, it's really a sense of the House resolution. They are just uh, uh, expressing or manifesting uh, the sense of the House that perhaps
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Arestado ng N B I ang isang abogado at iba pa niyang mga kasamahan na sangkot daw sa investment scam na nakapambiktima ng mga kawani ng gobyerno at mga pulis. May report si Darlene Cay.
Inaresto ng N B I ang abogado na yan at tatlong iba pa sa isang five-star hotel sa Parañaque. Sangkot umano sila sa investment scam kung saan pinangakuan nila ang mga biktima ng one hundred fifty thousand pesos na kita kada buwan. Ang isang complainant nakakuha ng kita pero isang beses lang.
Nagbayad siya ng one hundred fifty thousand cash bilang interest, unang interest ng buwan. But then, the rest, lahat yung tumalbog. At then yung check na may three million, tumalbog din.
Marami pa raw na biktima ang mga suspek kabilang ang ilang alkalde at miyembro ng pulisya. Mahaharap sila sa patong-patong na kaso. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang mga inaresto pero tumanggi silang magsalita. Ilang araw matapos duru-duruin ang baril ng N B I agent ang isang waiter sa labas ng resto bar sa Bacolod City, trauma raw ang inabot ng ilan sa mga tauhan ng establishmento. May ilang hindi pa rin nakakabalik sa trabaho dahil sa takot.
Ti what if nalupok to gali, amo na lang gid to. So medyo grabe gid ang trauma. Although wala man siya nagmaoy diri, wala siya nagsinggit diri, pero ang pusil pa lang mismo pagdalaya diri sa sulod, ah, traumatic na.
Ayon sa may-ari ng resto bar, walang planong makipag-areglo ang waiter kahit na humingi na ng paumanhin ng N B I agent. Ayon sa N B I Bacolod, binawi na nila ang armas ng sangkot nilang tauhan. Isa sa ilalim rin siya sa disciplinary action. Wala pang pahayag ang N B I agent na sangkot sa insidente. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Congestive heart failure bunsod ng samot-saring karamdaman ang ikinamatay ng elepante sa Manila Zoo na si Mali. Ayon sa chief veterinarian ng zoo, sinubukang bigyan si Mali ng emergency drugs at vitamins para lumakas pero hindi na rin niya kinaya. Sa necropsy, nalaman ding may cancer din ito. Giit nila regular ang check-up ng mga hayop na inaalagaan sa Manila Zoo. Ang grupong People for the Ethical Treatment of Animals o PETA naman galit at dismayado sa sinapit ni Mali. twenty ten pa raw nang hikayatin nila ang pamunuan ng Manila Zoo na ibalik na si Mali sa kanyang natural habitat. Pero ayon kay Mayor Honey Lacuna, hindi rin naman tiyak kung makaka-adopt sa sanctuary si Mali na matagal nang naninirahan in captivity. Susulat daw si Lacuna sa Sri Lanka para ipaalala ang umano'y ipinangako nitong bagong donasyong elepante sa Manila Zoo. Pero gagawin daw ng PETA ang lahat para pigilan ito.
Grateful si Heart Evangelista sa mga taong nanatili para sa kanya. Naniniwala rin siyang mainam na i-let go ang mga taong nakakasakit lang. May report si Cata Tibayan.
Jam-packed ang schedule ng global fashion icon na si Heart Evangelista. Kamakailan na magpunta siya ng New York para sa Fashion Week. Kasama niya ang mister na si Senator Chiz Escudero na naging instant manager slash photographer niya. Hands-on din siya mula sa pag-produce at pag-edit ng almost one hour I Am Heart vlog to show her most authentic self.
Everybody uses everybody. This is my skin, my life.
You use me, I use you. This is not show friends.
Heart Evangelista.
Bukod sa kanyang asawa, very grateful din daw si Heart sa mga taong nawala at nanatili para sa kanya. Masaya rin daw siyang nagkaayos na sila ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera.
Magpapasalamat ka na lang na things were done and things were removed for the better. So, mm. I think for me, that's all I need. Mas may ibang mas nakakasakit sa'yo na talagang uh-huh. kailangan tanggalin ni Lord, pero may mga iba na deserving. Uh-huh. So, I'm very, very happy that Marian and I are okay.
Looking forward din daw siyang muling makita si Marian.
I really do give credit to Marian kasi she really, ano, she really spoke to a lot of our common friends na she'd like to see me. Hindi ko siya Mm, so I really appreciate that.
Nag-reach out.
Cata Tibayan nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagmamadaling lumabas ng eroplano ang mga pasaherong yan. Bigla kasing binuksan ng isang lalaking pasahero ang emergency exit at saka tumalon sa tarmac. Ayon sa mga otoridad, nakahinto ang eroplano sa airport sa Louisiana sa Amerika. Nang mahuli ang lalaki, napansing tila wala siya sa sarili. Dinala siya sa ospital para masuri. Wala naman daw indikasyong may iniwan ng lalaki sa eroplano, hindi rin siya nakuhanan ng armas. Nadelay ang flight dahil sa nangyari.
K-League ang hatid ni Dino at Mingyu ng K-pop group na Seventeen sa isang dance challenge.
Please don't tell me, wait.
Para yan sa first solo mixtape ni Dino na Wait. More than one million na ang views niyan sa Instagram.
Kalimitan, pagkatapos ng Pasko, diretso sa basurahan ng mga ipinambabalot sa mga regalo. Para makatipid at iwas basura na rin, alamin ang ilang diskarte sa pagbabalot ng Christmas gifts gamit ang recycled materials. Sa report ni Von Aquino.
Ang mga naipong shopping bags pwedeng gawing Christmas gift wrapper. Yan ang diskarte ng wise mom na si Teresa Robenta. Dinidikitan lang daw niya ng lumang gift wrapper ang pangalan ng brand sa paper bag para maitago ito at nilalagyan ng pangalan ng pagbibigyan. Instant Christmas gift wrapper na.
I thought na kung paper bag yung gagamitin ko, after nun, pwede din siyang magamit ulit. Like, kung paano ko siya nirecycle, pwede ulit siyang i-recycle nung pagbibigyan ko.
At kung isang pamilya naman daw ang reregaluhan, imbis na i-wrap pa niya ng isa-isang regalo, inilalagay daw niya ito sa isang eco bag at nilalagyan na lang ng labels.
Parang ano na rin, family bonding na rin. O ano kaya yung sa akin dyan? Parang gano'n, di ba? So, and it's one way talaga na makakatipid.
Ang content creator naman na si Via Arboleda, lumang magazine pages ang ginagamit na gift wrapper at angpaw. Para mas creative ang wrapper, dinedekorasyonan pa niya ito ng mga luma pero cute na art at scrapbook materials. Nire-reuse niya rin pati ang paper fillers at kahong nakuha mula sa online shopping.
There are ways to reduce your waste. Okay lang naman na mag-reuse ng packaging or ng mga bags kasi 'di ba, bubuksan mo din yung gift tapos itatapon mo lang.
Ayon sa Eco Waste Coalition, napakalaking tulong ng upcycling at pagre-reuse ng mga lumang gamit para mabawasan ang basurang itinatapon natin.
Sabi ng M M D A na during Christmas season, nag-i-increase yung volume ng basura by around fifty percent or fifty to sixty percent. Kalimitan galing yun dun sa mga pinamimili, sa mga gift wrapping, uh, at sa tuwing nag-online shopping tayo.
Payo ng Eco Waste Coalition, magdala ng bayong o reusable bags para maiwasan ang paggamit ng single-use plastics at kung maaari, mag-reuse ng mga lumang gamit. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
twenty-six days na lang, Pasko na. Sa Kawit, Cavite, napuno ng pailaw ang Aguinaldo Shrine.
Ang Plaza Orense naman sa Bauan, Batangas, dinekorasyonan ng naglalakihang parol. Panoorin sa report ni Mariz Umali.
Nagliwanag ang liwasang Aguinaldo sa Kawit, Cavite para bang niyakap ng nagsasayawang ilaw gamit ang three D mapping technology. Ang mga poste, fireworks, ang pa-effect. Maglakad-lakad sa paligid ng maliwanag na buwan o sa loob ng Tunnel of Lights. Bukas ang Paskuhan sa Kawit gabi-gabi mula alas sais hanggang hating gabi. Bukas na rin ang agaw pansin ng mga Christmas decorations sa Plaza Orense sa Bauan, Batangas. Naglalakihan ang mga parol, may life-size Belen at apat na pung talampakang Christmas tree. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.